Sa man na nga surprise?
Ali. Ali. Ali.
Sa man si mother? Mura may na yun nagsunod-sunod sa kuha. Yate yun na sige sunod-sunod ay. Hoy, kung kinsa makapakita. Kung ripis ka, hala ripa ko. Uy. Hoy, gawas na! Di kinay ka mo gawas, ha? Wah! Wala man di ay. Kinsa may sige sunod-sunod sa kaway? Ah! Tang ama!
Agay na unsa day kaya?
Ikaw, wag yung kay klaro ba? Imong yung kong hadlok-hadlokon.
Ha, unsa hadlok-hadlok bag ora kay kong abot?
Ano kung sige pangatik ba? Basig walong ponte karon.
Karon na bitaw ko naabot.
Kinsa man ito sige sunod-sunod sa kuha?
Ay, ambot nimo.
Ikaw ha nagat o nagbinuang sa kuha ha?
Nang di man ka motuya bag ora kong abot.
Isa pa ng kuya ron, di ba bungkag ng naong nimo? Agay! Naglagot pa biya ko ha kay imo kong gihadlok-hadlok.
Wala bitaw ta kagihadlok ya.
Ya kinsa man na sige sunod-sunod sa kuha dito na. Lain pog kinsa nga ikaw ra may naa dire.
Hay, giingnan di ka na bag ora kong abot.
Unya kung bago, asa man kagikan be?
Sa balay.
Tarong-tarong nga lang gyud ko kulot ha kay makita gyud nimo akong pagkakaratista.
Mura man kag naamaw ya oy, gahi man kay kag ulo.
Usap pag yun ang kuya ron kay
Ay, ambot nimo ay.
Yung sa kagimo?
Da naglagot ko.
Kinsa man po yung kalagutan?
Da si kulot.
Kinsa di kang kulot?
In ne. Nagbakdos ko dito ah. Nya na nagsunod-sunod sa kuha. Ya si kulot ra may nagkuan. Nasa akong atubangan akuratan pa gani ko.
Tapos,
Nya mo limod bagid siya. Nga dili daw siya ang nagsunod-sunod sa kuha. Nga siya may nasa akong atubangan.
Basig dili siya, dili man tugikan.
Na, ambot oy, kinsa man ay magsunod-sunod sa kuha dito. Tayo bog repes. Okay lang unta to napakita to siya. Kay maparip gyud ko. Uy,
Hilom ay nagwagwag ra ka.
Ay no. Bis kang pagpila sila. Musukol gyud ko.
Sus, paghilom na oy. Kaya na ako'y surprise imo ha.
Ay, himala kay naka-surprise ka sa kuha.
Sus, paghilom na.
Unsa man ay naka-surprise?
Ali. Ali. Ali.
Unsa man si mother?
Ay, Gimora.
Ah! Ma!
Ayaw nagsyagi.
Ah! Ngano nakasunod ka dire?
Tungod sa imong mama. Sa man akong buhaton, te?
Basta kay ako'y bahala. Pasudlon ta kasi iyang kwarto.
Di kaya ta masakpan na na, te?
Ayaw ka blaka. Kay lami nagyo makita ko sa apo.
Sige, te, ikaw man kahay bahala.
Lagi, tara.
Gibaligya gyud kong mama ba?